Pagkatapos ng digmaan noong Hulyo nineteen forty-five, ginamit itong pansamantalang silid-aralan ng Baguio City High School, habang ang iba pang bahagi ng lungsod ay nagpupumilit bumangon mula sa abo at pagkawasak dahil sa pagbomba. Muling binuksan ito na hotel noong nineteen forty-six, ngunit na hindi na ito ganap na tulad pa rin ng dati. Ang mga dingding na yari sa kahoy, sawali, at galbanisadong bakal ay nagdadala ng mga sugat, mga anino ng nakaraan. Makikita ang history nito sa historical marker ng Casa Vallejo sa tuktok ng Session Road na na-recognize ng National Historical Commission of the Philippines noong September twenty, twenty nineteen. Dahil ito ay isang halimbawa ng maunang arkitekturang kolonyal ng mga Amerikano at isang makasaysayang palatandaan na nakaligtas sa digmaan. Dahilan upang ito'y maging mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Ngayon, habang ang ilaw ng poste ay kumikislap sa gabi, naririnig mo ba ang mga bulong ng mga aninong naglalakad sa hagdanan noong nineteen seventeen? O mga sigaw ng mga taong tumakas noong nineteen forty? Paano kaya ang mga pintong nagkulong sa kasaysayan at mga sahig na tila ba'y sumisigaw sa bawat paghakbang? Ang Casa Vallejo ay hindi lang hotel. Ito ay parte ng kasaysayan ng Baguio. Isang lugar kung saan ang buhay at kamatayan, takot at pag-asa, nagtagpo sa pagitan ng mga anino. At hanggang sa ngayon, nananatili itong nakatayo sa kaguluhan ng panahon, sa hamon ng lupaing pilit noong inaangkin sa itaas ng Session Road. Dahil ang kasaysayan ay hindi napapagod magmasid at magbantay sa dilim.